airport muna tayo at dumating na yung ating kaibigan na nagbakasyon magbabas nga lang pala tayo dahil uh, malapit lang naman yung airport dito sa aming accommodation Yan, magbas lang tayo mga kaibigan mabilis lang naman ang biyahe natin 10 to 15 minutes lang nandun na tayo sa

When you are cold Need you Feed you Come up to meet you Tell you I'm sorry You don't know how lovely you are I had to fight you Tell you I'm Set you apart Tell me your secrets Ask me your questions Let's go back to the start Running in circles Coming up tails Heads are a science 啊爸。 amigo natin Di liman siyang Kasi kiti at nandito na tayo sa airport mga kosa Ito ang nagandahan ng bus dito mga kosa Diretso siya sa Terminal 1 Airport Terminal 1 Nandito tayo sa Airport Terminal 1 Thank you. Ito yung mga bus na dumadaan dito ayan. 24, 32 Arrival tayo mga ko sa Arrival ayan. dito Ito ang airport na lang I've been living with a shadow Overhead I've been sleeping with a cloud of Solo. Dropped in the past, I just can't see. Terminal 1 Airport Terminal 1 Itong kaibigan ko na ito Matindi ang trauma na sinapit nito sa kanyang bakasyon talagang mahirap yung kalagayan niya. Aksidente sila at uh, may binawian ng buhay yung kanyang lola. Today